So, reading tayo. Full reading to. Anyway, let's start. So, this reading called Cold Kiss or Malamig na Halik. <laughs> So, para to sa mga merong, for those who are seeking clarity in their relationship or wanting to understand the current stage and of course looking for some guidance or how to move forward. So parang ano na to, <clears throat> para sa mga cold relationship, parang malamig na, but may hindi. I think it's still together, but then it's already cold. <clears throat> Okay. Let's see. <clears throat> Okay. Woman. So, what does he thinks about you? Might be <clears throat> he's thinking of like you really want a new beginning, na mag-progress itong relationship ninyong dalawa. <clears throat> You want that I think ma-save yung relationship ninyo and have a successful one na magkaayos ba't magkabalikan or something. But then there is already unsureness here about that. And meron na din dito na parang confusions, feeling of confused na din. So, he or she thinks, ko pwede tong vice versa because this is a general, this is for everyone na makaresonate. This is not a personal. So, he or she thinks that you want this. You want a new beginning. You want na magtagumpay kayo. Kasi alam niya na mahal mo talaga siya. So, what does he feel for you? Honestly, this person parang wanted to talk to you. He feel like I need to talk to her or him.
Alam mo, meron na kasi siyang feeling dito na parang naiipit siya sa sitwasyon. Parang nagtatalo kasi kayo nito eh. And parang may pagod na din sa kanya. Alam mo, hindi naman sa ayaw na niya sa'yo. Still want to move forward towards with you though. But then, as a point siya ngayon na parang pagod siya sa sitwasyon na nangyayari sa inyo. And parang meron siyang feeling na gusto kanyang kausapin siguro na hindi man tigilan muna natin. Could be, kumbaga magpahinga muna tayo sa relasyong ito. Kaya nga nasa point na kayo ngayon of coldness. So, <clears throat> parang gusto niya muna magpahinga. And to see kung next, kung okay pa ba magkabalikan kayo or not anymore. So, anyway guys, this reading is a part of my personal reading. So, if you want this reading for your personal reading, so you can message me <clears throat> and ask about this reading. Okay? So anyway, so what role he has chosen for, ano, what role, yeah, he has chosen for himself. So, <clears throat> I think itong person na to is something na someone na might be responsible, someone na parang para sa kanya ha, siya yung parang nandyan naman siya palagi. Might be this is an earth sign. Someone responsible, someone na nakatuon din siya sa kanyang goal sa buhay, sa responsibility niya, or kung meron man to siya mga pinapaaral or pinapakain, <clears throat> inaalagaan sa buhay, responsible niya yun and hindi niya yun pababayaan just because of anything else. Siya yun din yung tao na when it comes into relationship, gusto niya din na somehow, kumbaga, hindi siya yung parang sumusunod-sunod-sunod lang. Kumbaga, makinig ka din sa akin, sa opinion ko, dahil feeling ko tama din yung mga sinasabi ko. Siya yung tao na, <clears throat> siya din yung pagdating sa relasyon. Parang gusto niya yung role niya sa relationship dito is yung parang siya yung sinusunod. Siya yung may alam. Siya yung, <clears throat> kumbaga siya yung, ano tawag dito? Parang siya yung nagli-lead ng relationship. <clears throat> How does he perceive your relationship? So, I can see here that this person, meron naman kayong communication. Hindi naman sa walang communication, pero yun na nga, cold na yung communication ninyo. So, through, baka you are LDR, so, or pwede naman tong hindi. Or baka this is really through communication, LDR siguro kayo nito. <clears throat> But then, as a point na nga na meron na nga siya ditong feeling of wanted to walk away kasi parang gusto niya na munang tumahimik, gusto niya munang magpahinga siguro, gusto niya muna ng peace of mind could be, but then, as a point siya ngayon na hindi naman sa ayaw niya siguro sa'yo or sa relasyon ninyo. Pero sa mga nangyayari kasi sa inyo, parang <clears throat> as a point siya ngayon na parang napapagod siya. So, gusto niya muna sigurong magpahinga. Pero alam mo, feeling ko, hindi niya pa to sinasabi sa'yo kasi maybe you are still in a relationship or you're still together. Parang hindi mo pa rin to siguro masyadong napapansin sa person na to. Though, may mga questions ka na dito kasi meron nga siya ditong feeling o meron nga iniisip niya sa'yo dito na parang ito nga yung gusto mo, yung mabuo yung relasyon ninyo, pero <clears throat> yung ma-save yung relationship ninyo, pero meron na din siya iniisip na yun sa'yo na parang hindi na sure din. So, ganun din sa kanya. As a point din sa kanya dito na parang feeling of like, gusto niya munang lumayo. Siguro para wala lang sigurong gulo. Okay, gusto niya siguro makapag-focus more sa kanyang ginagawa sa buhay, sa trabaho niya, something like that. So, <clears throat> what is lacking in your relationship? Healing. Feeling ko happiness. Hindi na happy yung relationship ninyo. Kaya nga nagiging cold na. Kaya nga nandito kayo sa <laughs> reading na to kasi cold na yung relationship niyo. Hindi na nagiging masaya. Feeling ko dahil sa away na nangyayari. Isa na din dito, parang hindi na ata kayo nagkakaintindihan. <clears throat> Feeling ko din dito is sa selos din. Dahil na din sa selos, so parang nawala na yung happiness sa relationship ninyo, nawala na siguro yung bonding.
So, parang puro na lang pain ang nararamdaman mo dito sa sobrang pagmamahal mo, lalo na kung LDR kayong dalawa. So, parang puro na lang on your part. Parang kumbaga, yung relasyon ninyo, instead of enjoying your relationship, parang sobra ka or ikaw or kayo, ikaw ba, nakafocus sa relationship ninyo na gusto mo, itong relasyon na to is ito na yung gusto ko makasama habang buhay. Mag-focus ako dito dahil ayaw ko na ng iba. Gusto ko ito na to. So, instead of enjoying your relationship, na wag mo nang isipin yun, hindi naman sabihin na maghanap ng iba. <clears throat> Pero sa relationship kasi, sometimes we need to enjoy. Kumbaga, wag muna natin masyadong seryosohin ng lahat ng bagay. But then, hindi ibig sabihin dun na hindi ibig sabihin na hindi maging loyal or maging sincere. It's just enjoy the relationship. Kasi may times kasi sa relasyon, yung masyadong <clears throat> nagkakwentuhan na about sa marriage, kung ilan yung anak, kung ano yung plano sa future pag nagkita, or pwede naman kung anong plano pag nagkita, pero yung parang bahay, parang ano, nabili na ng lupa, negosyo, mga ganun. Minsan kasi natitrigger yung mga, lalo na sa lalaki. Minsan gusto nila yung parang, gusto nila yung go with the flow, yung relationship. Enjoy lang natin. <clears throat> I-enjoy lang natin yung relasyon natin na parang hindi naman sa hindi tayo ready, pero at least yung parang sumusunod lang tayo sa alon ng buhay. So, ito yung nagiging ano talaga dito, nagiging dahilan nasa sobrang seryoso sa relasyon. So, hindi naman sa sobrang seryoso, sa sobrang focus sa future ng relasyon. Sa sobrang focus na gusto na magpakasal tayo, magkaanak tayo, magkabahay tayo, ganyan-ganyan, seryoso na parang treat like mag-asawa na, pati yung ano, yung treatment is parang asawa na. So, minsan kasi parang na-overwhelm siguro yung person. Eh, kaya nangyayari to. Kasi feeling ko yung person kasi na to is might be also someone who has a lot of friends. Might be siya yung tao na mahilig din sa social media, sa TikTok or something. Marami siya mga kaibigan, madami siya mga, siguro ganyan, ganun siya na tao. And parang nakakaramdam siya ng parang naiipit siya or parang nasasakal siya. So, kaya yun, nawala na yung happiness sa sitwasyon. So, <clears throat> I can see also here dito is nagkulang na din to sa effort yung relationship ninyo. Parang kulang na din siya sa effort. Hindi na naramdaman. Kasi nung time siguro na yon na parang sobrang na-overwhelm yung person mo sa mga nangyayari, sobrang madali, ang dali ng mga sitwasyon na imbes na enjoy natin yung relasyon natin, eh parang sobrang naipit siya, naguluhan siya, na-overwhelm siya, eh halos nawalan na siya ng gana mag-effort. So parang naramdaman mo din to. <clears throat> Kasi 'di ba nga, ano talagang gusto mo is yung magkaroon ng progress yung relasyon ninyo. Yung magkaroon kayo ng new beginning na magkaroon na makabuo na kayo ng pamilya in the future. Ito yung gusto mo, ito yung naiisip kasi niya talaga sa'yo. So, parang halos nawala na din siya ng gana. <clears throat> So, ano ba yung nakikita niya sa inyo in the future? Actually, no, nakikita naman siya talagang future sa inyo. Hindi naman sa hindi. Hindi naman sabihin na hindi niya na-appreciate yung mga treatment mo, yung mga plans mo, yung <clears throat> mga imaginations mo about the future sa inyong dalawa. Hindi naman sa hindi niya yun na-appreciate. Actually, nakikita niya din yun. Gusto niya din ng changes, however, sa nakikita niya din yun sa future ninyo na magkaroon ng magandang changes in the future. <coughs> Sorry. So, even yung sabihin natin na yung marriage, okay? Even sabihin natin na yung about talking about marriage. So, honestly, dito lang din siya masyadong napapa-overthink. Minsan di siya nakakatulog sa gabi. Kasi honestly, gusto niya naman. Hindi sa gusto niya totally 100% ng marriage. Pero gusto na ng changes. Kumbaga, dahan-dahan, dahan-dahan in a way. Kung saan kayo aabot sa point. Kasi siguro feeling ko sa person na to, andun siya sa point na hindi natin alam kung anong pwede mangyari in the future. Kaya enjoy lang muna natin kung anong meron tayo ngayon. So, more on may mga goals pa na kailangan. Gusto niya siguro na to kasi yung maabot mo muna yung goal mo, maabot niya din yung goal niya. Siguro may mga responsibility din siya sa buhay, ikaw din ganun. So, magtulungan lang kayo or something like that. Pero wag na muna, parang para sa kanya, wag muna tayo humantong sa sobrang-sobrang seryoso like marriage na. Hindi naman sa ayaw ko, pero parang hindi pa ako sure about that. You know, parang ganun. So, pero nakikita niya naman yon sa future. Na-appreciate niya yung mga plans mo. So, Ano ba yung nakaka-influence sa kanya most? Honestly, yung ano, parang asa, wala naman ako nakikitang person dito, but let me see, let's clarify. Kasi most nakikita ko dito, parang masyado siyang na-stress sa mga nangyari. Parang as a point siya na gusto niya muna ng magpahinga. Gusto niya muna talaga ng peace of mind. <clears throat> Okay. So, itong person na to, na-stress talaga siya kasi nako-confuse nga siya talaga this time kung hindi naman sa hindi ka niya mahal, pero parang as a point na yun na nga yung sinasabi ko, yung mga plano ninyo, plano mo para sa relasyon ninyo, doon siya parang nai-stress. So, wala naman ako nakitang other influence dito, anything. But I think this is you, your relationship. Baka matagal na din kayo, but yet, kahit matagal na kayo, hindi pa din siya ganun ka-prepared. As a point pa siya dito na parang about sa mga plans ninyo, hindi naman sa ayaw niya, pero parang feeling niya kasi dito na hindi pa siya ready siguro talaga na humantong sa sobrang seryosong sitwasyon dahil sa might be natutukso pa to siya sa iba. <laughs> Baka as a point pa siya ngayon na hindi pa siya sure na itong relasyon na talaga to, panghabang buhay na to. Sa totoo lang, ito yung nakikita ko dito sa kanya na there is a possibility pa of baka makahanap pa siya ng higit pa. Baka hindi naman talaga kayo para sa isa't isa. And baka mahulog pa siya sa iba. So, pero he's trying, he or she, he's trying his best or gaining his strength na ipakita sa'yo na we're okay and appreciate ko yung gusto mong mangyari sa atin in the future. But then, para sa kanya deep inside is hindi pa siya ganun ka-ready dahil as a point talaga sa kanya, sabihin ko na ha, hindi pa talaga niya nakikita ng ganun kasobra na kumbaga final decision niya na talaga na ikaw na. So, hindi naman sa naghahanap siguro siya. I don't know kung naghahanap pa to siya ng iba or I don't know kung nag-explore pa siya. Pero nakikita niya naman, nai-imagine niya yung future together with you. Pero sa feelings niya, hindi pa talaga siya ganun ka ready and prepared for a serious commitment like marriage. So, <clears throat> Ano kaya yung action to expect from this person in the near future? So, I think, aabot pa din kayo sa point na kayo pa din. Feeling ko baka kayo nga talaga para sa isa't isa nito eh. Even though as a point pa siya na, alam mo kung bakit? Kasi sa sobrang pagmamahal mo sa taong ito, siguro itong person na to, eh sobrang ma-appreciate niya din talaga yung pagsasama ninyong dalawa. May nakikita kasi ako dito na you are very, na-appreciate niya yung pagiging strong personality mo. You are strong na kahit aabot sa point na medyo hindi kayo mag-uusap, medyo hindi kayo magkakaunawaan, but you were always there for this relationship. Not only for him, but for this relationship. Kasi feeling ko on your part, you are really sure for about this person. Might be this person is just really a bit of immature dahil hindi siya prepared talaga, may takot pa siguro siyang kumbaga mag-commit. But then, di ba sabi ko, nakikita naman niya yung future pero hindi lang pa siya ready. Mahal ka naman niya. Pero minsan masyado lang siyang nasasakal sa sobrang higpit na feeling niya wala na akong pupuntahan pa. Feeling ko wala na akong freedom sa gusto kong gawin sa buhay ko. So, pero nakikita ko in the future, nakikita ko pa din sa person na to na kayo pa din. Kasi mahal ka naman niya. Pero aabot talaga kayo sa point of medyo hindi mag-uusap. Pero babalik pa din siya. Kasi feeling ko mahal ka naman niya, magkakaayos pa din kayong dalawa. Siyempre part of relationship talaga yan. Na abot, may relasyon, may time talaga sa relasyon na hindi mag-uusap. And doon <clears throat> nyo actually mapapatunayan kung gaano nyo kamahal yung isa't isa. Kung gaano nyo hindi matiis yung isa't isa. And lahat naman ng relasyon, hindi perfect. So, masasaktan at masasaktan din ang isa or ang isa or both. So, and doon kasi, yun yung parang nagsisilbi na kung paano nyo mapatawad yung isa't isa, kung paano nyo mapatunayan yung pagmamahalan ninyo sa isa't isa, kung gaano ninyo mapatunayan na kaya ninyo magsama hanggang sa dulo. Kasi honestly, nakikita ko dito is yung action ng person na to, that you are going to expect an action from this person is still to love you. So, because this is the Two of Cups. So, parang this person will still choose to love you even sa mga pagsubok na pagdadaanan ninyong dalawa. So, I can see signs here. You or your person, Gemini, Capricorn, Pisces, Virgo, Aries, Sagittarius, Leo. Okay, you might be both Capricorn. I can see Sagittarius, Taurus, Cancer, Scorpio, Pisces, Aquarius, Sun, Moon, Rising, Venus. So that is my reading for you. Thank you and God bless.